Xiaomi.
Smart multifunctional rice cooker.
Candice, dito ka.
Eh. Wala.
Manual po.
Pang anong version na yan?
Ng ano, sir?
Ng rice cooker?
Bale sir, ito po yung ano natin, yung light. Light version ng ano.
Ah, may iba pa?
Opo, marami pa siyang ano, sir. Bale ito yung light.
Ano pinagkaibahan nun, kuya?
Bale sa ano lang din po sa liters.
Ah, okey.
Opo.
Yung isa, ano yung isa?
Hindi, air fryer yan, eh.
Wala tayong Opo, air fryer na. Ito yung light version po.
Ayan lang available sa kanila eh.
Opo, ito pa lang po available sa kanila.
Malaki rin naman, eh, pwede
Opo, malaki. four liters, malaki na. Ayan sir, yung mga inclusion niya po. Ayan.
Pwede mag-steam dyan ng siomai.
Pwede rin po. Pwede rin siya.
Malaglag ka, ha?
Ito po yung pinaka-steamer.
Ah, okay.
Okey.
Ayan, steamer natin. Ito po yung pinaka-pan.
Laki 'no?
Mm.
Ilan cup kaya dyan, kuya?
Siguro mga ano po ma'am, mga anim.
Ayun oh, five, six, six pala.
Ah, mga six cup. Cups. Kaya na po. Ayan.
Ilan bang sinasaing niya?
Kasya na yun, no? Apat.
Ang six po, isang kilo na yun eh. six mahigit.
Ah, okay.
Yan. Tapos ito yung pinaka-steamer ma'am kung gusto niyo pa ng steamer. Tapos sa function na to, sunod, check natin ma'am.
Magkano yung sunod dyan?
Kasi ito si ano to eh.
Searching pa, oh. Ito ba yung email mo, Vanessa?
Oo.
Ayan, ano na po ma'am, yung five liters. Ito. four two nine nine po.
Ah, okay.
Hmm, okey na 'to.
Same lang naman sila, bali yung liters lang naman.
Yung size lang? Ah, okay.
Opo, yung size lang. Ayan. Bali, ko-connect na natin siya sa application ma'am, no? Pero bali, pag, bali, ah, pag uwi niyo po sa bahay niyo ma'am, bali, re-reset niyo na lang po. Or re-reset na lang natin siya bago po. After natin siya i-activate.
Ah, sige.
Kasi kailangan sir, same connectivity po ng wifi niyo po sa
Oo.
Wi-Fi.
bahay.
Ay, ganun.
Opo, pag mag-activate.
Pag, gin, pag hindi mo gagamitin yung wifi, wala naman ano yon.
Opo, pwede mo pa rin naman siya yung manual. Ito yung mga manual natin, ma'am. Yan.
Ah, okay.
Pero pag gusto niyo po ng sa application na lang, dyan po sa application. Yan naman po yung ano niya.